Pagpipinta dun sa katawan, medyo madetalye rin, oo.
Mm, mm, matagal, oo.
So, ah, mahirap na exciting yun, yung role.
Mm, mm. At tahan eto this time naman kasi parang kontrabida ka naman dito at katatakutan ka. So, parang lihis naman dun sa katatapos mong Hiram na Puso na heavy drama naman.
Oo, at saka kasi parang like yung dun din dati sa yung sa Amaya, yung kay Raha Mangubat.
Mm, mm.
Dun yun nung dati kasi parang may halo yung mabait saka masama, eh.
Mm.
Eto all the way na masama. So so mas maraming ano, laro talaga.
Wow, mm. So, wala kang wala pero 'pag nagtaong lupa ka yung nag-ano, ah, oo, nagmomortal ka, yun yung nandun ka na sa ka-eksena mo na sila parang gano'n.
Nagmortal? Oo.
Oo.
Parang kumbaga like, ah, nagdadamit, kinokopya ko yung ano nila.
Mm, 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 okey. So, siyempre of course parang bagong regalo mo 'to sa iyong mga mga fans, 'di ba?
Oo, saka, ah, kakaiba yung itsura dahil topless at the same time bottomless.
Wow! So, matagal ma wow, ay bottomless.
<laughs>
Matagal kang hindi nakita sa gano'n.
Oo, saka hindi lang topless, bottomless pa yung makikita nila, 'di ba?
Wow! Naku, Diyos ko.
Usually topless lang, eh.
Rated ano ba 'yan? Rated P G pa ba 'yan?
<laughs>
Diyos ko parang nanginginig yung isang bagets dito. Ah.
<laughs> Hindi, kaya nga kasi bottomless kasi 'di ba manananggal. So nagde-detach siya dun sa ano, sa lower lower ano, 'di ba?
Ah. Naku, saan daw naiwan yung bandang baba? Pahingi naman yung nai 'pag naiwan yung baba, ah, tawagan mo.
<laughs> Oo.
Hindi, so it matagal kang hindi nakitang nagpa-sexy, Gardo.
Hmm. Isa isa pa rin yun dun sa mahirap kasi like parang ang naiiwan kasi laging impression yung sa Machete.
Bata pa sila no'n. <chuckles> Oo.
So, eh, masarap kumain. So ngayon, talagang pigil na pigil yung kain tapos regular yung workouts.
Mm. Mm, tsaka bata pa sila no'n, ako lang nakaabot.
<laughs> Oo nga, oo.
<chuckles> Mga mga panahon mo, Diyos ko.
Naku, sayang.
Lato.
Imbitahan ko po kayong lahat na panoorin ang Aso ni San Roque sa September ten na po. Sigurado pong mawiwili kayo at mag-e-enjoy sa pagsubaybay nito. Ah, tutukan niyo po sana araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat.